Kapag kanal na ang pinag-uusapan, siguradong ang nasa isip ninyo ay mabaho at marumi. Pero what if may kanal dito sa atin sa Pilipinas na kapag iyong nakita ay hindi ka makapaniwala? Yes, talagang hindi ka makapaniwala dahil hindi mo aakalain na may ganitong klaseng kanal pala dito sa atin sa Pilipinas.
So andito tayo ngayon sa Sarangani Province dahil may ipapakita ko sa inyo na ito na marahil ang isa sa pinakamaganda at pinakamalinis na kanal sa buong Pilipinas. Gaya na nakikita nyo kayo, no? Ayan, no? Kumpul-kumpul na sobrang daming tilapia. Tapos kita nyo, kitang-kita ang kalinisan nitong kanal na ito.
Gulat kayo, no?
Lupig na diri sa among kanal o kay tin-aw pod kaayo. Unya naa pay mga chocolate nga gipaanod oh. Dara oh. Perting tin-awa kayo, unya nay paanod nga mga chocolate oh. Tanawan niyo inyuhan diha mga isda ra man na inyong makita diha sa inyong kanal. Pero diri sa amoa oh, nay mga chocolate paanod tungod sa katin-aw kayo. Perting limpyuha kayo ang tubig. Bugnaw po kayo, mao nang gituyo na siya paanod kay para pag makinsay makakita diha sa ubos, bugnaw na kayo, pwede na niyang imnon kay perti mang tin-awa kayo ning tubig diri sa among kanal. <laughs> Tanawan niyo, mga lods oh. <laughs> Perting tin-awa kay sa tubig oh. Luping na inyong kanal diha oy sa Sarangani, diri jud sa amoa sa Zamboanga City oh, sa Lunsuran, mao ni tin-aw jud kayo nga kanal.